Anong pipiliin mo, Honda C B six fifty R or Trident six sixty? So, reaction video tayo guys based dun sa nag-message sa atin. Basahin natin yung message sa atin. So, may nag-P M sa atin si Pascua Jo. Shoutout sa'yo. Sagutin natin yung question mo ng mabilisan lang. Sabi niya, Sir, baka pwede magtanong, hingi lang po sana ako advice. Nagbabalak din kasi ako mag big bike. Ibebenta ko lang ho muna yung X-Max ko. Sunod, dalawa ho pinagpipilian ko, C B six fifty R at Triumph Trident ho. Baka pwede humingi ng idea kung ano po ang magandang unit in general. Ang unang-unang masasabi ko, grabe ka naman sa ho. Lolong-lolo na ba yung tingin nyo sa akin? Grabe kayo. Sasagutin ko to ng mabilisan lang and based lang sa experience ko and sa opinion ko, sariling opinion ko lang. Meron lang tayong tatlong factor na titingnan dito. Yung power, yung looks, tsaka yung sounds. Vroom, vroom. Una natin pag-uusapan, yung power. Hindi ko na kayo bibigyan ng detailed by detailed or hindi, hindi na natin pag-uusapan dito yung detailed by detailed power. So, eto na lang yung pinaka ano, may papakita ko sa inyong photos. Eto. So, kung titignan nyo, six hundred sixty c c versus six hundred forty-nine c c. So, merong eighty horsepower si Trident and merong ninety-three point eight horsepower si C B six fifty R. So, di hamak na mas mataas dumulo si C B six fifty R. Tapos, yung torque naman nila is sixty-four si Trident, sixty-three naman si C B. Ganda ang hatak ni Trident sa low to mid R P M. Habang si C B naman, lalabas talaga yung power niya kasi high revving machine siya eh. Kumbaga, papalo na yung power niya pag medyo mataas na yung R P M. Si Trident, low to mid R P M lang, sisipa na agad yung torque niya. So maganda siya sa city drive, pang overtake, overtake mo na ganyan. Pero kung long ride, long ride tayo, tapos tuwiran, iwan talaga to si Trident ni C B. Subok ko na yan. Ito si Trident, alam ko nagdadalawang daan din to. Alam ko parang kung hindi ako nagkakamali, two hundred eighteen yung top speed nito. Habang si C B, tumatop speed to ng two forty eh. Depende sa rider, depende sa setup. Pero yung stock lang, alam ko na kapag two forty to. Depende sa weight din ng rider tsaka sa skills. Mas mabigat lang si C B, two hundred five kilograms, habang si Trident is one eighty-nine kilograms. So mas maganda nga si Trident sa city ride, pang singit-singit sa Manila. four-cylinder versus three-cylinder. So inline three si Trident and inline four naman si C B six fifty R. So depende na sa iyo yun. Pareha silang two channel A B S, which is maganda yon. Mas malaki nga lang ang tangke ni C B six fifty R. So hindi naman masyadong nagmamatter yon. Doon naman tayo sa looks. Alam nyo ba guys, bibigyan ko kayo ng konting kwento. Nung time na kukuha ko ng C B six fifty R, hirap na hirap talaga akong kumuha ng gusto kong unit. Which is itim talaga yung gusto ko and wala talaga ako mahanap. Meron pa akong pinuntahang branch ng Honda dito sa Metro Manila. Hindi pa ako pinansin ng agent. Kala mo pogi. <laughs> Basta una kasing napunta akong branch ng Honda dito sa Metro Manila, ayoko na lang sabihin kung anong branch. Merong poging agent doon na hindi namamansin. Akala ko kasi, nung time na pumunta ako doon sa branch nila, hindi man lang ako in-entertain or may mga questions ako na ay parang, parang ayaw akong kausapin eh. So, hindi nasagot yung mga tanong ko. So, so total, hindi ako nakakuha ng unit doon kasi hindi nga ako pinansin ng agent na yun, yung pogi. Basta pogi yun. Medyo kulot yung buhok. Ngayon, so no choice na ako. Parang sabi ko mag-Trident na lang kaya ako. Kasi habol ko talaga guys is yung medyo classic look, ganon. Kaya attractive sa akin yung X S R nine hundred, C B six fifty R at saka yung Trident six sixty. So, yung time na yun, hindi kaya ng budget ko yung X S R nine hundred talaga. Nasabi ko na yun sa mga unang video ko. Kaya sabi ko, tangina, baka mag-Trident na lang ako. Nag-inquire na ako sa Trident noon, which is meron silang stock. Pero syempre lamang kasi talaga sa akin yung C B six fifty R talaga eh. Kung usapang looks nga, andito tayo sa usapang looks, parehas naman silang medyo classic tignan, retro style, ganon. Malakas ang dating. Sabihin na lang natin na dahil Triumph yon, mas premium tignan yung, kumbaga kung di, kung titignan mo ng ano, titignan mo yung mga pyesa, parang mas premium tignan yung Trident eh. Basta, ganun yung pagkakatingin ko eh, mas premium tignan yung Trident. Simula dun sa upuan, dun sa tangke. Ang ganda, mas maganda tignan, mas premium tignan yung materials ng Trident. Ang downside nga lang ng Trident para sa akin guys is, ang liit. Ang liit niyang tignan. Kumbaga, hindi siya mukhang big bike. Kumbaga, kung hindi siya tutunog, parang hindi mo siya mapagkakamalang big bike kasi nung hindi ko pa siya nakikita, akala ko kasing laki lang sila ni C B six fifty R, pero ang liit pala niya. Nakakita na ako, madalas na ako nakakita sa daan, maliit siya. Hindi siya mukhang big bike tignan. Kung hindi mo makikita yung headers, tapos hindi tutunog, hindi siya mukhang big bike tignan kung wala kang alam sa motor. Tapos syempre, sa look, syempre, parehas lang sila para sa akin, equal lang sila sa looks. Depende na lang yan sa preference mo or kung ano yung trip mo. Kasi gaya nga ng sabi ko, parehas silang parang retro classic yung datingan, na timeless yung datingan. So, sa looks parehas. Dito naman tayo sa sounds. Pag-usapan natin yung sounds ha. Inline four versus inline three na makina kung di ako nagkakamali. Nung time na nagpagawa ako ng Honda C B six fifty R full system exhaust, drift exhaust, nakasabayan ko dun yung mga Ang Probinsyano. So, yung isang member ng Ang Probinsyano, hindi ko alam kung kanino yon. Basta doon sila John Prats nun eh. Merong kinabitan ng, ng ano doon, ng full system yung drift na Trident. Iba talaga yung dating. Hindi ko alam ah, hindi sa sinasabi kong pangit yung tunog ng C B six fifty R, pero ako sa tunog ng Trident eh. Kumbaga, screamer siya na hindi masakit sa tenga kahit anong exhaust yung ilagay mo. Kahit matining, medyo matining yung tunog niya eh, na Basta maganda. Maganda yung tan, mag-, nagaganda na ako sa tunog ng, ng Trident. Sobrang lakas niya pero hindi siya masakit sa tenga. Pero yung C B six fifty R kasi, kung gusto mo ng tunog talaga, boom, parang pambuli kasi yung C B. Yung tunog ng C B, parang pambuli kasi. The best din talaga. Pero sabihin na lang natin na mas trip ko yung tunog ng Trident kaysa sa C B six fifty R. Sa totoo lang, kahit C B six fifty R yung motor ko. So, ayun lang. Ikaw na bahala magdesisyon. Unang-una, balikan natin. Power. Mas malakas yung power ni Honda C B six fifty R kaysa kay Trident. Malakas lang ang torque ni Trident, pero duluhan C B six fifty R. Looks, parehas lang yan sila. Depende na lang sa'yo kung ano yung tingin mong mas bagay sa'yo. Maliit nga lang tignan si Trident. And depende sa height mo. Mag-base ka kung ano yung height mo, anong timbang mo. Yun, dun ka magbe-base. Or kung ano yung gusto mo talaga. Sa tunog naman, depende na lang sa'yo yan. Parehas lang yan. Basta, palagi mong iisipin, palagi mong tatandaan, piliin mo kung ano yung gusto mo. Ginawa ko tong video na to para mabigyan ko lang kayo ng idea, pati yung mga ibang nagbabalak bumili ng big bike. Yun lang, maraming maraming salamat. Sana nakatulong. Pero kung ako pa rin papipiliin, C B six fifty R pa rin tayo. Let's go!